Good morning po. Ayan na. Ayan. Medyo maganda po ang panahon pero malamig pa rin. Ayan. Yan na po yung tangke na apat. Yung isa pinipinturahan na po yan. Halos buo na po lahat ng tangke. Ayan. Yun lang kulang yung isa, yung ibabaw. Ayan. Buo na po yan. Pero yung karamihan dyan, may ilalagay pa sa loob. Marami pa pong kulang sa loob niyan. Marami pong compartment. Ayan. Ito, napinturahan na po itong isang to. Ayan. Ano? Yung mga kasama namin, no? Ito, napinturahan na po yan. Napinturahan na yung loob. Ayan. Ayan. Quality. Ayan, labas niya. Ayan. Ayan yung kasama ko, mga EP. Ano. Ayan, lumabas na yung isa. Kernel. Ano? Tapos ito yung isa. Tangke. Hindi pa napipinturahan, ina-assemble po nila yung loob. Ayan. Ayan. Ayun yung kabila. Sa amin. Ano? <laughs> Ayan. Pininturahan na rin po pala ito yung kabila. Loob. Yung labas, hindi pa. Ayan, yun po yung makina. Lorch. Lorch. Hindi ko alam. Ayan yata banggit dyan. Big machine. Ano? Ito yung lugar namin. Ito, break time na po. Kaya naglalabasan na. Yung makina. Dito kami. Pavel! Oh my. Yan. Ayun, na-assemble namin.
Yan po yung ilalagay. Yung parang sombrelong yan. Ayan. Ginawa po yan siguro mga 2 months na nakakalipas. Yan. Buo na siya. Konti na lang ilalagay. Yan, pinick up na po ni Kuya Mike. Ito po yung huling tangke na pinick up. Tungan po yan. Tungan. Tapos sa ilalim, may naghihinang sa kabila yan. Meron din sa kabila. Hihinang po nila yung ilalim. Yan na. Wala pa po yung ibabaw nito. Halos na-pick up na po ito. Tingin to sa loob at labas. Tapos ilalagay ng takip. Papatong na po yung huling pyesa. Ayan. Yung parang cup pero pabaliktad po yan. Nakasalo po sa loob yan. Ayan. Halos na-assemble na po yung apat na tangke. Pintura na rin po yung isa sa labas. Sa loob meron na rin po yun. Pasok na po yung ano. Loob.
Medyo maambon po, tsaka malakas ang hangin. Tapos na po yung apat na assemble, kaya lang yung isa na lang yan. Yung isang yan, yung may cover. Kulang pa po sa ibabaw yan. Pero halos tapos na po. Malakas po ang hangin sa taas. Oh. Malakas ang hangin. Apat na tangke.